Ngayon, sir, sinasabi ho ng kampo niya, particularly ni Attorney Kaufman, na yung dating Pangulo daw po, si dating Pangulong Duterte, ay may cognitive deficiencies at hindi na daw ho fit for trial. Ano ho yung reaksyon nyo dito at naniniwala ho ba kayo sa pahayag na ito?
Alam mo, between yung claim ni Mr. Kaufman saka yung mga sinasabi ng mga kamag-anak ni former President Duterte, mas maniniwala ako dun sa mga practically testimonies, no, on the street ng mga kamag-anak niya, ng mga anak niya at ng ex-wife niya, na sinasabi nilang okay naman si in so many instances after they visit the former president, they're interviewed just outside the detention facility, and sinasabi nila na okay naman, pinag-uusapan ng love life niya, pinag-uusapan ng love life ng mga anak niya, pinag-uusapan ng braso ni VP Sara, pinag-uusapan ang past, present, and future ng Pilipinas. So anong cognitive deficiency doon? Mukhang si Mr. Kaufman ang may cognitive deficiency.
Alright sir, ito ho, madami na hong nagtatanong kung ano na talaga yung mangyayari sa kaso niya kasi yung confirmation of charges currently nakasuspend ho. Ang dami ho nilang motion na parang pinapasuspend ho lahat ng hearings. So ano na ho yung magiging mangyayari ho sa tingin niyo ho sa kanyang kaso?
Maraming mga nakabinbin na mga preliminary issues ngayon, Atty. Danny. No, unang-una na yung issue ng fitness niya to stand trial, no? Na sinalang niya ng defense mismo. At as we speak, I think nagprepresenta ng ebidensya yung lahat ng panig, no? Last Friday lang, merong submission yung registry. Yun yung parang clerk of court ng ICC. At sinabi nila, nag-report yung medical officer who attends to the daily medical needs of the former president. At redacted, no? Redacted yung submission niya. Pero makikita mo doon na nagsabi yung medical officer that they're ready to provide measures like paano yung seating comfort ni former President Duterte if he attends the confirmation hearing, no? Ano yung mga medical procedures na i-prepare nila to address any contingencies, no? So sinabi nila yung mga yan, no? Tapos yung prosecution, yung prosecutor, nagsabi na they will submit evidence, their own medical experts, no, to contest the argument that the former president is not fit, no? Yung defense naman nag-submit na or magsasubmit ng kanilang sariling expert And yung korte mismo can appoint independent medical experts who will examine the former president. So, pagkatapos na mai-submit lahat ng mga ito, magdedesisyon yung pre-trial chamber na tatlong judges, no? Na ngayon, aside from that, didesisyonan ng judges yung interim release, no? Tapos yung issue ng disqualification ng prosecutor, nakasalang din yan, didesisyonan yan ng presidency, yung buong lahat ng judges ng ICC, hindi lang yung tatlo, no? Tapos yung ano rin, yung jurisdiction ng ICC na kine-question din ng defense, didesisyonan niya ng appeals chamber, no? Tapos pang lima, didesisyonan din ng PTC, yung pre-trial chamber, kung sino yung mga victims who will be allowed to participate, no? And then pang-anim, didesisyonan nila yung magiging permanent na Victims Counsel who is going to represent the victims, no? Dahil ngayon, temporarily yung in-house, yung tinatawag na Office of the Public Counsel for Victims, ang tumatayong Victims Counsel. Pagkatapos ng lahat ng mga to, saka magdidesisyon, I think, na iset for confirmation hearing yung kaso ni former President Duterte.
Eh, no, ang dami pa ho pala talagang pagdadaanan sa preliminary matters pa lang, sobrang dami na ho. Ito ho, panghuli na lamang, sir, Attorney Butuyan, no? Ano ho yung mensahe nyo sa biktima ng war on drugs na nag-aabang ho sa kahinatnan ng kaso hong ito?
Ang mensahe natin sa ating mga kababayan, no, na nawalan ng mga mahal sa buhay, at yung iba ay nakulong, no, nawala sa proseso, nawala sa lugar. Magtiwala tayo sa independence, no, sa objectivity ng ICC. Dahil ang ICC hindi madadala ito sa politika, no? Kahit na anong klaseng politika, kahit na anong klaseng pressure ang gagawin ng Pilipinas o kung sino man dito sa ating bansa o kahit na sinong bansa, no? Nakita natin na even yung Amerika ay talagang ino-oppose ng ICC dahil may pressure ang Amerika against the ICC judges, no? Magtiwala tayo, no, sa proseso dahil ito yung huling entablado kung saan po pwede tayo makakuha ng hustisya. Nakita natin na talagang wala tayong pag-asa makakuha ng hustisya dito sa Pilipinas. Sinabi mismo ni Secretary Remulla na lahat ng ebidensya ay nawala o sinira, no? At nakita natin yung Senado, sobrang lakas pa rin ng mga puwersa ni former President Duterte. So talagang walang pag-asa dito sa Pilipinas. Doon tayo tumutok sa ICC.